Guys, tingnan nyo. Ito ay galing sa kasalan. Nagsharon yan yung ano, magulang, <laughs> nanay ng amo ko. <laughs> Kagabi, ayan. Tingnan nyo naman. Wow! Chinchillo ba yan? Yung baboy na maliit yan, guys. Oh, tingnan nyo. Ngayon is initin ko na lang. Oh, di ba? Ang lutong niyan pag yan ay naluto sa air fryer. And then, ito pa, guys. Ito. Wow. Broccoli na may, ano yan? Ano? Mushroom and to meat. Yan. Libre ng aming ulam for today. Di ba? Nagsharon yan siya sa kasalan. Balutin mo ako nagwa. <laughs> Libre na ang aming ulam for dinner. Yan.